I've been thinking about you.
Hi, mga palangga! For today's video, gugupitan natin ang ating buhok. Una, simulan natin dito. Then, dito naman sa kabila. Ito ata yung tinatawag nilang wolf cut. <laughs> Hindi ko alam. Napanood ko lang to sa TikTok. Yes, mga palangga, sa TikTok. <laughs> Huy, di halata nga Ilonggo. So, ayan na nga yung kinalabasan. Tatalian mo lang. Ay, Ilonggo gid gyapon, day. At syempre, gugupitan mo na. Then, for the pantay na ang person. Kag aton naman guntingan sa likod, pungson ta danay before ta guntingon. And make sure ta lang nga tupong ang aton paggunting. And amo na kalaba ang nautod ta sa aton nga buhok for the sisi na tan later haw. Sige, ingirit-ngirit lang na. Lantawon ta kung hindi ka maghinulsol karon. So, ano sa pamatyagan nyo guys, ano ang mas bagay, long hair or short hair? Huy! Ready na kamo makita ang final result? Kay ako ya hindi ko ready, hindi ko sure kung bagay sa akon or hinulsulan ko lang. So, amo na na siya, mga palangga, daw hindi man ni siya wolf cut man. So, kay hindi ta pa gid na-achieve ang aton nga wolf cut, utdan ta pa gid liwat. Na, sige, ha, bisyo mo.